Hello mga kabigwas, ug karon kay nag-withdraw kog kwarta kay December naman nya. Pagkahuman, tagaan nako og kwarta si mama. Ah, tagaan nako siya og thirteen month pay, di ba? Kay ang pinakakapoy ba gud mga trabaho no sa trabaho kay ang mahimong inahan, oo. Walay sweldo. Sige lag trabaho, walay sweldo-sweldo. Mao nang this time karon ako siyang tagaan og thirteen month pay. O, di ba? Social? Ah, karon ra na mahitabo nga naay thirteen month ang Mother Earth. So ako sa ning budgeton kay mura po ni panghanda ra po nako ni og kay mama. So five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Kaya fifteen sa daw. Kaya na po kay bayron ng utang. Mga fifteen po. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, fifteen, fifteen kay Mother Earth sa iyang thirteen month niya. Kaning utang, kaning fifteen ako bayaran utang. So three thousand na lang ako ang kwarta. So ay mga racket dira panghatag mo baka naman. So ayan guys, ato na ning ihatag sa thirteen month fee. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tara, pahinga muna. Ako nang bahala, labis pa sa labis ang iyong nagawa, mama. Pahinga muna. Ran, saran, sara, ran, saran, sara, ran, saran, saran, sara, correct. Ato nang i-share daan para wa na tay problemahon karong December ang thirteen month pay. Ah, happy kay ginaong nanay pang tongets. Correct. Oo, gihatag po nako ang pangbayad sa utang. Dos mil na lang ang nabilin. Correct.